Are you ready?
Kasiken, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po. Welcome na po sa ating YouTube channel. And of course, you are still watching ChickenNamnam's TV mga kasiken. Kumusta po kayo dyan? So, for today's video nga po pala mga kasiken, ay ipapakita ko po sa inyo yung new look po ng ating mga manukan mga kasiken, no? Sapagkat kung nakita nyo dito sa aking likuran mga kasiken, ayan, ipapakita ko po sa inyo. Kung nakita nyo dito mga kasiken, nandito yung mga kulungan natin. But sa ngayon, ayan, wala na pong mga kulungan dito, no, sapagkat nailipat na po natin. So, the main reason mga kasiken kung ba't meron tayong mga days po na hindi tayo nakapag-upload kasi nga medyo busy na tayo sa school mga kasiken. At the same time, yun, nailipat na po namin. But unfortunately mga kasiken, yung area din po natin is medyo, ayan, marami na pong damo sapagkat sunod-sunod din po yung pag-ulan. At yun, lakas pong tumubo ng mga damo mga kasiken. Kaya for today's video mga kasiken, bago po tayo pupunta po sa ating trabaho mga kasiken, ay pasisilip ko na lang po sa inyo yung new look po ng ating mga manok, no? Okay, but bago yan mga kasiken, ay siyempre meron nga pala ako ditong itinanim na limonsito. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ayan po mga kasiken, no? Sobrang liit pa pero ang dami na po niyang bunga. <laughs> Ayan, so didiligan muna natin ito mga kasiken. Ayan, nandito pa yung isa. So, nandito pa yung isa mga kasiken. So, talagang nagtatanim po tayo ng limonsito mga kasiken kasi, ayan, ito po yung plano natin na palilibutan po natin ng mga tanim po yung ating area, no, para maganda rin tingnan. Ito yung may bibisita sa atin ay maganda yung kanilang titingnan mga kasiken, no? Ayan. So, tapos na, isang galon na po yung gagamitin natin. So, ngayon nga mga kasiken, yung ating mga alagang manok ay umaligid na dito sa ating paligid, no? So, nandito na sila sa aking likuran. At syempre, ngayon ay maaga tayong magbibigay ng patuka dahil nga duty pa tayo mga kasiken. So, naihanda ko na po yung patuka nila. Bali mga kasiken, pasok po tayo. Ang kulang na lang po talaga is ang pag-aayos po ng ating mga kasiken, no? Ranging net. Ayan, so far hindi pa. So kasi nga kulang pa tayo ng mga guod yung gagawin nating poste o haligi mga kasiken. Pero yung area natin, ayan. So ito nga pala mga kasiken, no? Meron ako ditong nilagay na mga, ayan, mga tea. Dito po dadapo yung ating mga alagang manok, no? So ito lang po pala sa ngayon mga kasiken. Ayan. So sila po yung nakakuha natin na mga tandang, no? At siyempre, Ayan, meron pa. So tatlo po yung kinoord natin dito mga kasiken. Ayan, para kahit papaano, ito ang atin pong basila na nagpapakasta na. Ayan, yan po ating inahin. Isa lang po yung inahin natin na pagalagala sapagkat yung tatlo ay naglimlim. Ipakita ko rin po sa inyo. Ayan, so it's either sa ating basilan siya magpapakasta, pwede rin dito sa ating asil na hini magpapakasta mga kasiken, o di kaya doon sa ating samo, no? Ayan, kaya ito na po. So ito po yung new look po sa ating area mga kasiken, no? At syempre sa aking likuran, ayan, kung makita nyo dyan. So pupuntahan natin mga kasiken, ito na po yung talagang set up po ng ating manokan. So meron nga pala tayo ditong guyabano mga kasiken, no? Sobrang laki ng bunga mga kasiken. Take a closer look. Ayan. Nandito na po lahat ng ating kulungan mga kasiken. Ayan, makita nyo. Hanggang doon po. Ayan. Nakaraon po ito mga kasiken, no? At dito rin pala, meron akong mga tinanim na dito ng mga papaya mga kasiken sa likod. But again, sobrang taas ng mga damo. So lilinisan din natin dito, okay? So ang ating paitlogan mga kasiken ay still ready na po. So hopefully, yung isa nating inahin na malapit na maglimlim, sana po ay dito siya mangingitlog, no? Hopefully lang mga kasiken. But ayan, kakasimula pa lang niya magpakasta. Kaya hopefully, again dito siya mangingitlog sa ating paitlogan. Dito rin, nakapisto po yung ating mga extra po ng mga tandang, no? Nakalimber po sila ang lahat dyan. Ayan. Okay, so magpapatuka muna tayo mga kasiken. Ayan, so 6 AM na mga kasiken. So magpapatuka muna tayo sa ating mga alagang manok, no? Para again, mabigyan na natin sila at syempre makapagligo na rin po tayo mga kasiken para hindi po tayo malate po sa ating trabahoan mga kasiken. Ayan, so mga kasiken, every time po na magpapatuka po tayo sa ating alaga, ay siyempre tinatapik natin itong tabla natin para lapit po sila sa atin, no? So mga kasiken, ayan, magpatuka muna tayo sa ating mga alaga, no? Kahit papaano ay unti-unti na po nating naibalik sa dati yung ating mga basila, no? Ito na po sila mga kasiken. Yung mga basila na free range, no? Ayan, so far, meron po mga abuhin. Ayan. Mana po kay Bart mga kasiken, no? Ang ating basilan po na broodcock, okay? So meron tayo dito. Ito po yung apo ni Bart. Not Bart, Basilio po mga kasiken. Ito po yung gagawin nating broodcock zone, okay? Ayan. So, ayan. Bibigyan din natin ng patuka yung iba pa nating mga alaga dito mga kasiken. Ayan, nandito. Na nasa kulungan. Nandito po yung sari-sari po yung nandito. Meron mga pag-game fowl na mga manok. Meron ding mga shamo. Ayan. Kaya, lagyan natin ng patuka. So, bilisan natin ng konti mga kasiken, no? Baka malate tayo sa ating trabaho. <laughs> Okay.
May kutom pa dito, oh, lumalapit sa atin. Kinukulangan ng kanilang patuka. Ako po. So far mga kasiken, ito na po yung new setup, no? New look po dito sa ating mga manukan. Okay? So again, nandito na po sa loob lahat. Yung kulang na lang talaga mga kasiken is yun po ang ating ranging net. Hindi pa talaga natin na iaayos. Tingnan niyo po dito mga kasiken. Nandito rin po ang ating mga nakalimber po ng mga extra po ng mga broodcock mga kasiken, no? Ayan, nandyan. Nandyan si Tibo. Waiting na lang po si Tibo sa susunod na naman breeding. Sa aming previous vlog po, ayan, yung pong pinares natin siya kay Aurora. Si Aurora sa ngayon mga kasiken ay naglimlim na. Ayan. Nandito si Taguro. Ayan, siyempre si King Jude, no? Ang atin pong hininasil na paika-ika na mga kasiken. <laughs> And dito pa, okay? Okay, nakalimber po sila mga kasiken. At syempre yung mga permanente po nating kulungan mga kasiken, hindi po natin mailipat dito sapagkat stable po sila. But meron pa rin tayong mga alaga na nandun, no? Especially yung pong mga inahay natin na kakatapos lang mamisa. So doon natin <laughs> nilalagay sa iba pa nating kulungan. Dito nga, dahil nga medyo ayan, malinis na po dito mga kasiken, no? Tingnan niyo po dito sa aking likuran, medyo malalaki na po yung mga betel nut, no, na nakapaligid dito. Ayan, sobrang laki na nila, sobrang taas na, sobrang tangkad. Doon po sa kabila nating yard mga kasiken, doon sa ating mga kulungan, ay nagsimula na pong mamunga yung mga betel nut natin. At dito nga, pasukin natin dito mga kasiken, no? Andyan po si Aurora. Ayan. So yung pinares natin kay Tibo, no? Okay. Sobrang ganda mga kasiken. At syempre, hindi po magpapahuli dito sila si Azuma Junior. At yung kapares niyang si Sonadi. Ayan sila muna yung breeding natin, no? Ayan, mga higanti pong mga dompo. Okay, ayan. So, bigyan din natin sila ng konting patuka mga kasiken.
Ayan, so meron din tayo dito mga dumalaga na mga Shamo pullets, no? Tatlo na lang po natira mga kasiken. Yung iba ay naibenta na po natin. Ayan. So far mga kasiken, medyo maayos na po yung kalagayan ng ating manukan dito. Yung setup po natin, ayan yun po yung plan natin na setup. Ang kulang na lang talaga is maayos po natin yung ranging net nila, no? Para again, hindi na po sila makalabas sapagkat yung iba po nating mga basilan na naka free range, pupunta po sa kabila, no? Sa ating kapitbahay. At syempre, meron siya mga baboy doon kaya hindi rin maganda na yung mga manok natin pupunta sa kanyang baboy sapagkat uso ngayon yung sakit, baka tayo po yung mapagbintangan mga kasiken, no? So far, ayan, unti-unti po nating ayusin lahat. At with your support mga kasiken, again, sa tingin kaya ko po talaga maabot po yung ating pangarap mga kasiken, no? With your support, I believe mga kasiken na kaya talaga nating abutin po yung munti nating pangarap sa ating manukan mga kasiken, no? Kaya ayan, so mga kasiken, hanggang dito lang muna yung video natin sapagkat may duty pa tayo, baka malate na naman tayo. So maraming salamat sa inyong suporta mga kasiken, maraming salamat sa pagsubaybay at see you na po sa susunod na mga upload. God bless you.